Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Higher power. So you feel na fire signs na parang hindi naman sa nagmamataas yung iba sa inyo, pero clear po kasi yung mind ng karamihan sa inyo ngayong araw na ito. So ayan no, pwedeng yung mga naiisip nyo talaga na mamanifest nyo po yan or mabilis nyo siyang mamamanifest ngayong araw na ito. So ingat po kayo sa inyong mga maiisip or sa mga iniisip ninyo. Kung negative yan, i-clear nyo na po kaagad. Kung positive naman yan, ayan, isipin nyo lang talaga yan kasi pwedeng mangyari, mamanifest nyo po yan sa reality nyo. We have higher power. You are very aligned with your consciousness, with your higher power, with your higher self. Ito, may stability din kasi na paparating sa inyo ngayong araw na ito. Pwede po naramdam ninyo yung support ng mga tao sa paligid ninyo and ramdam nyo din yung mga tao na hindi naman sumusuporta sa inyo pero hindi kayo masyadong nagki-care sa kanila. Mas nagki-care kayo dun sa mga taong nakasuporta po sa inyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Okay, mending. So ito yung struggle ng karamihan sa inyo. Pwede po na meron dito nagtampo sa'yo, fire signs, or ikaw to. Yung struggle mo is pwede ngayong araw or nitong mga nakakaraan, di ba? Mabilis kang nagtatampo sa mga tao. Parang hindi mo makontrol yung emotions mo. Ayan, parang nagiging sensitive po kayo. Ayan, could be marami sa inyo ngayong araw na to ay sensitive or may nagtatampo sa'yo. May taong umiiwas sa'yo dito na parang kahit nagre-reach out ka sa tao na yan is ayaw niya makipag-usap sa'yo, ayaw kanyang harapin. Ayan, meron din ako nakikita dito, kung magkatrabaho kayo, may tampuhan kayo, pero no choice. Kailangan yung tapusin yung trabaho ninyo. Alam mo yung nagtatrabaho kayo na hindi kayo nagpapansinan, parang sa bahay lang din. Nasa iisang bahay kayo, pero hindi, walang pansinan. Kumakain kayo, magkaharap kayo, pero wala. Parang hangin yung isa't isa sa inyong dalawa. Parang wala kayong nakikita. Pwedeng kayo yan or yung other person. The Fates. Okay, so marami dito, meron kayo talagang pinagdaraanan. Ayan po, may mga struggles pero may mga good things din naman na mangyayari sa inyo ngayong araw na ito. So need nyo lang talaga yung pagdaanan, may matututunan kayo, fire signs, sa mga struggles ninyo, sa mga hassles ninyo in life. Tignan po natin ano ba yung gustong sabihin ng taong nasa isipan mo ngayon or kung sino man yung taong ito na may gustong sabihin sa'yo.
We have finding out the truth crushed me. So ito, ano bang nalaman ng taong to at nasasaktan siya? Pwede rin po na pwedeng may nasabi kayo talaga sa taong to na hindi mo alam na ma-offend pala siya. So, pwedeng ikaw yung sensitive or pwedeng siya yung sensitive, yung taong ka-deal mo. Pwedeng iba po sa inyo, hindi nyo to karelasyon, I mean, hindi romantic relationship yung mayroon kayo ng taong ito. Pwedeng family members, pwede rin naman po na kaibigan or katrabaho mo. Ito, pwedeng meron dito umaasa na isa sa mga katrabaho mo, umaasa na sa kanya mabibigay yung project pero baka sa'yo binigay. So may pagtatampo siya dito, meron hinanakit na nararamdaman. Parang feeling niya binetray siya, may ganong feeling yung taong ito. So tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe po natin kay Fire Signs. Pagdating sa trabaho, we have Eight of Wands. Okay. Ito, nakikita ko kasi sa trabaho mo, nagigets mo lahat yung sinasabi sa'yo. Fire signs. Parang isang balasahan lang, kuha mo kaagad yung trabaho mo. Ayan. Tapos ito din, meron kayong tatapusin dito ngayon. At pag-uusap kasi to. Okay, so pwedeng ang tatapusin dito is yung silence. Tatapusin na yung silence or tatapusin nyo na yung pag-uusap. Parang may ika-cut kayo dito na pag-uusap. Ayan po, baka meron talaga medyo intense na pag-uusap ngayong araw na ito. Actually, parang pinipigilan nyo pa yung nararamdaman nyo, yung emotions nyo ba. Meron din kayo sigurong gusto talagang sabihin sa taong yun, pero alam nyo na mas masasaktan siya dun sa sasabihin mo. Pero kasi yung iba sa inyo, ready na talaga kayong bitawan. Alam niyo parang ready kayong ibagsak yung bomba. Parang ganun. Kasi pwedeng akala ng taong to, fire signs is parang, ano ka ba, laruan ka lang ba dyan sa trabaho? Di ba yung parang robot ka lang ba dyan sa trabaho? Wala ka bang nararamdaman? Siyempre meron, hindi ba? So parang, hindi naman sa manaliit ka ng taong to, pero kasi, yun nga, nasaktan kasi siya. Yun lang, ang problema is, pero bakit ikaw yung parang sinisisi niya? Hindi ba? Hindi naman, oo, hindi naman ikaw yung, yes, sa'yo binigay siguro yung trabaho, yung project, pero hindi naman ikaw yung nag-decide nun, hindi ba? Yung management naman, yung mga boss nyo naman, yun nga lang, sa'yo siya nagtatampo. Sa'yo may hinanakit yung taong to. Ayan o, pwedeng dati ka-close mo siya, ngayon parang nag-iiwasan na kayo. Parang hindi maganda yung mga mensahe na sinasabi ng taong ito sa'yo.
Meron din po dito, pwedeng malapit na kayong, ewan ko kung malapit na ba kayo mag-resign sa work or malapit nang matapos yung trabaho ninyo or yung kontrata ninyo. So, ito, makakahinga na po kayo ng maluwag. We have Ace of Pentacles pagdating sa negosyo. Meron tayong Nine of Pentacles. Okay. So, ito po. Oh, hindi ko naman siya nabaliktad. Ano? Baliktad talaga. Ayan. Page of Swords. Pagdating sa trabaho, sa negosyo po ninyo. Ayan. So, kailangan talaga kasi dito is curious kayo. Meron kayong mga inaayos, pero siguro nafe-feel ninyo, fire signs, parang wala namang nangyayari dito sa mga sacrifices ko pagdating dito sa negosyo. Ayan po. So, pwedeng hindi nyo lang talaga nakikita agad-agad yung mga progress dito sa ginagawa ninyong hakbang para maging okay po yung inyong negosyo. Pero may progress naman. Ayan, baka po kasi iniisip nyo kaagad dahil malaki yung pinuhunan ninyo, malaki din yung balik. Minsan po kasi hindi talaga ganun. Minsan nga, 'di ba, ang laki-laki ng puhunan mo pero ang liit-liit lang ng pumapasok na pera doon sa business mo. Kasi it will take some time bago nyo po makita yung pinaghirapan nyo talaga or yung return of investment. Yung iba nga, umaabot yan ng taon bago nila makuha yung, 'di ba sa sales, bago nila makuha or macover yung ginastos nila na puhunan, bago bumalik yung puhunan nila. So, tiyaga lang po kayo dito. Tapos ito, pwedeng meron dito mga nakakaligtaan kayo na mga clients. Baka meron dito, sabi, uy, paalala mo sa akin kapag may ganitong products ka na. Pwedeng nakakalimutan nyo yon. So, try nyong ilista, ganyan. Wala namang masama kung ipaalala nyo dun sa client nyo na yon na, uy, meron na po kami, ma'am, sir, meron na po kaming, ano, ganitong products. Kung kumuha, edi okay na okay. Kung hindi naman kumuha, okay pa rin. At least, di ba? O di ba nagkaroon kayo ng conversation, edi maaalala ka ng taong to, ng kliyente mo na to. Tingnan pa po natin. So, medyo hindi maganda talaga, ano, yung nangyayari sa sales ninyo. Pero ano ba yung gagawin ninyo para maging maganda yan? Ayan. So, ano lang, huwag kayo masyadong magmadali pagdating dito sa business po ninyo. Ayan, no, ayusin nyo din yung mga dapat ninyong ayusin or yung pwede nyo pang i-improve. Yung connection mo ba with your clients, connection mo ba with your staffs, connection mo with your business. Five of Swords pagdating sa money. So mag-ingat kayo dito. Ito yun, no, finding the truth crushed me. Pwedeng sa'yo to galing, baka may nanloko sa'yo dito regarding finances. Okay, pwede po na mayroon dito, pwedeng inutusan mo pero kumupit <laughs> ng sukli. Pwedeng meron kang inutos na doon bumili sa shop na yon pero sa iba siya bumili. We have the Chariot. Some of you, pwedeng ito, may sasakyan akong nakikita dito na pwedeng gagamitin na walang paalam, fire signs. Kaya po, ayan, tago nyo yung susi o kaya naman, lagyan nyo ng alarm yung inyong sasakyan.
Kasi ito, oh, parang may itatakas kasi dito. So, alam mo yun, di ba? Kung paano kung lasing yung magtakas nung sasakyan mo, eh di pag nagkaroon ng problema, sino ang gagastos? Ikaw ba? O yung gumamit ng sasakyan mo na walang paalam? Siyempre, ikaw kasi, oo. Kailangan mag-ingat tayo dito. Maging responsable tayo. At ikaw talaga yung responsable dahil pangalan mo yung nakapangalan dito sa sasakyan na to. So, paano kapag may nangyaring hindi maganda? So, ikaw yung mananagot, hindi ba? Fire signs. Kaya ayan po, kung ingat-ingat dyan sa mga may sasakyan. Baka meron kayo ditong kasama sa bahay na palainom. Ganyan. Tingnan po natin. Spirit guide. Okay, Ace of Swords. So, kailangan kausapin, paalalahanan. Maging direct daw kayo dito pagdating sa inyong finances. Ayan po. Parang kunwari may inutos ka, give mo talaga ng direct na instruction yung tao na yun. Tapos sabihin mo, kapag wala kang nahanap sa store A, huwag ka nang bumili. Pagdating sa love life, we have Four of Wands. Ayan po ay stability, celebration. Baka meron dito, ayan, may ikakasal. Congratulations po. Pwedeng merong party sa bahay, may occasions, may mga bisita ngayong araw. So mukhang masaya naman yung pinapakita dito kasi na energy. Ayan po, pwedeng meron dito, dadalawin kayo ng biyanan nyo, ng parents mo. We have passion. Ayan, buong buo ang pagmamahal sa isa't isa. Having fun, ayan o, having fun, like each other equally. Insane chemistry. So, buhay na buhay po ang inyong pagmamahalan dito. Fire signs ngayong araw. Ayan, tuloy-tuloy ang ligaya. Ewan ko ba kung matingin nyo nasabi ko. <laughs> So, number 4, 52 and 17 po yung lucky numbers mo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.